Yan, isang maulang hapon sa inyong lahat dyan mga kaaloy. Medyo hindi pa rin tumitila yung ulan. Welcome back dito sa panibagong bagong vlog natin. Again, kung bago ka pa sa YouTube channel mga kaaloy, huwag kalimutan lagi magpindot ng notification bell at subscribe na din para updated kayo sa lagi nating mga bagong video. So ngayon mga kaloy, part 2 ito sa ginagawa natin kanina. Ito yung unblemished door na yung pagkantumisa kanina. Ito na yun. So dadako na tayo doon sa pag-fabricate. So tulad ng sinasabi ko lagi mga kaloy, pagkatapos natin kantumisa, ma-prepare natin lahat yung gagawin natin. Ugaliin natin na bago tayo po-proceed sa panibagong step tulad ng pag-assemble, siguraduhin natin na yung mga bracket natin, itong mga bracket natin, yan, oh, malinis na to para tuloy-tuloy gawa natin. Tapos yung mga assembly natin, ano na rin yan, nakakikil na rin lahat yan. Ayun, yung nasa gilid na yun, yung dalawa na yun, yung kasama nito yun, nakakikil na yan, yan oh. Assembly na lang siya. Para sa ganun, tuloy-tuloy yung trabaho natin at saka makakaiwas lagi tayo ng magagasgas yung aluminum natin. Kasi kung magkikil nga tayo ng may mga biruta dito, tapos barina tayo uli, yung biruta kasi ng barina, yun ang nakakagasgas, di ba? So iba't ibang ano dyan, iba't ibang gamit sa lamisa. So ganun gagawin natin, step by step natin yung gawa natin para malinis at quality yung trabaho natin. So ito mga kaloy, mag-assemble na tayo, babracket na tayo. Tuloy-tuloy na lang itong bracket natin mga kaloy hanggang saan yung tatapusin ito. O kung panoorin nyo man hanggang dulo, di maraming salamat, ano? Hindi ko na ito putol-putulin. <coughs> Isang pinto lang ang assemble natin, kung tapos yung isa kung saan tayo abot yung hamba, kung pwede pa. O di puproceed tayo sa hamba. Rivets-rivets lang din naman ito mga kaaloy. May mga video na ako nito nung nakaraan. Basta sagad-sagad lang lagi yung pag-bracket nito. Fit na fit na yan. So dito kayo pumukus mga kaaloy. Hayaan nyo nang di makita yung aluminum sa dulo. Importante dito sa pag mahaba kasi itong pinto natin, di ba? Importante dito sa pagbabarina, pagbabracket. So unang bracket mga kaaloy, marking lang. Huwag niyo patagusin yung barina baka sa kamay natin, ano, di ba? Marking lang. Kaya nga sabi ko sa iyo, dapat yung bracket yan saktong-sakto lang para pagka nag-marking tayo, hindi gagalaw-galaw yung bracket. Saktong-sakto lang pag pumasok sa aluminum. Parang masikip yung 1.8 ko ah. 1.8 ba yan o 764? Yan.
Igiling na lang natin kunti mga kaloy, parang mas malaki kunti yung rivets natin. At tawag dito. Yan. So hiwalayin natin to para makaiwas gasgas tayo lagi. So yung unang bracket dito sa ano mga kaloy, kita nyo, dito lang tayo mag-rivets ng yan o, dalawa sa may bandang loob. Ito kasi yung bandang loob. Huwag kayo mag-rivets dito sa labi sa labas. Kasi papangit yung pinto natin pag may rivets sa labas. Kitang-kita yan. Double bracket ito. Dalawang rivets lang kailangan natin gamitin mga kaloy. Yan, dalawa sa loob, dalawa sa labas. Sundan niyo lang yung pag ano ko mga kaloy kasi di ko to putulin itong video na to, tuloy-tuloy ito. Yan. So, baligtad. Ganun lang kadali. So yan, yun ang bandang loob. Nasa iyo, nasa inyo dyan, nakaharap sa inyo. Ayan, markingan lang natin. Ayan, huwag natin itagos. Yan, may marking na. So, ayan, butas na. Tapos giling natin kunti. Iwas nyo lang yung kamay nyo dulo. Sa loob, baka madali, ano. Patagilid lang kunti yung pagbarina mga kaloy para hindi tatamaan itong labi ng aluminum, palikpik. Yan. Di baling magdikit yung rivets natin sa bandang loob, loob naman ng bahay, hindi ganun kita yun. Ang importante yun nasa labas. Ayan ang technique dyan sa paggawa ng aluminum para malinis yung trabaho natin. Lalo na pagka masisilan yung ano? Ugaliin natin na magtrabaho tayo, gagawa tayo ng aluminum na siguraduhin natin na malinis para yung client natin hindi magdala, di ba? Pulido na, malinis pa, maganda pa yung gawa natin, no? Pag dati ugaliin nyo, ano na yan, okay na yan, di ba? Yan na yan. Kailangan natin i-improve yung trabaho natin para sa atin din naman yun. Para i-recommenda pa tayo ng I-recommenda pa tayo ng pinagagawa natin, di ba? Yung nagpapagawa sa atin. So sa gitna mga kaaloy, ito yung pinatern ko kanina kung natandaan nyo sa part 1. So yung bracket natin, sa loob din, siguraduhin natin na pag inassemble natin yung ano natin, nasa loob yung rivets lagi. Meron pa akong nakaligtaan isa na hindi na kikil. Ayan, yan ang loob, dyan ang patalikod ng rivets. Pero mga kaaloy, walang bracket-bracket lang. Mukhang malaki pa yata, mali pa yata yung ano ko dito. Tama lang pala. Maganda kasi mga kaaloy kung yung bracket natin ay swak na swak para walang alog. Ito, tama-tama lang to. Ayan, diba? Tapos yung pattern natin. Para pag pinit, ay ano natin yung divider, wala siyang, hindi siya uga-uga. Yan. Huwag naman yung mahirap ipasok. Diba? Ito, medyo kunting adjust lang. Usli diyan kunti. Kailangan pantay na pantay. Yan. So dito mga kaloy, kailangan gawin natin dalawa yung rivets natin dito. Tatlo. Para matatag. So, ganun lang kadali. Isa. Tapos yung partner nito. Sabay assemble tayo. Yan mga kaloy, kaya ito yung bracket ko. Talaga sakto-sakto lang siya sa ano. Hindi ka mahirapan pag bracket kapag ka yung bracket mo ay saktong-sakto lang na pumasok.
Kailangan pa ito igiling. Giling-giling. Side kasi mahirap ipasok mga kaloy kapag hindi natin wakwakin. Mayroon kasi itong palikpik. Nag-ingay naman yung ibon ko. Mga alaga ko. Nawala na kasi tatay niyan mga kaloy. Tumakas. Nakatakas pala. Ayan. So sana umabot ng kalahating oras ito mga kaloy. Tama-tama lang. O higit man, i-upload ko na yung kahit na higit kalahating oras. So, ulitin ko, sana panoorin nyo hanggang dulo kasi para sa inyo din naman ito. Sa akin, yung sa akin na lang, masaya na ako kung mag-like kayo. Diba? Lalo na pag nag-comment kayo, napakasaya ko na. Salamat pala sa uli sa mga Dipper Boys na nanonood sa akin. Ito pa, panoorin nyo pa ito mga Dipper Boys. Kay Alvin. Alvin, shout out Alvin. Nako, masikip itong dali mga kaloy, kikilan mo na itong konti. Medyo masikip itong bracket. Ayun, may sumikip na isang bracket mga kaloy, pang gitna. Hindi na mahirap pwedeng, ay, hindi na pwedeng pilitin natin kasi mahirap ipapasok yung divider natin. So kukuha din naman sa kikil, kunting-kunti lang naman. Ha? Kay Sir Arnie yan. Yung sa gitna mga kaloy, siguraduhin natin na maganda yung pagka-pattern ng ano natin, bracket. Kasi bibing, ano yan, tawag nito, pag hindi matatabingi yung pinto natin. Kailangan lapat yung pag, ano natin, pag pattern. Wala pa yung salamin, nabali yung salamin ko mga kaaloy. Nahirapan tuloy ko ngayon. Ano. Wala nang tangkay na naman yung salamin ko. Yan. So, isang dulo na lang. Ha? Sundan nyo lang ito mga kaaloy hanggang sa pagkabuo. Mga master. Yung mga beginners dyan na Yung mga beginners na gusto matuto, na hindi tinuturuan na maayos sa mga senior nila. O ito na yung pagkakataon ninyo. Yan. Dalawang rivets, isa sa dulo. So mga kaloy, mas maganda kung tornilyo gamitin ito. Mas matatag. Mas matibay. Matagal kasi pagka ano, tornilyo. Abutin tayo ng isang oras doon sa isang pinto pag assemble. Ha? Rivets-rivets na lang natin. Hindi pa kinakalawang. Ayan. So nabrakita natin lahat yung patayo. Kape-kape muna mga kaloy kay taglamig eh. Habang gumagawa, kape, maulan. So ito na yung pahalang natin. Pareho lang naman ang pahalang nito mga kaloy. Yung isa hindi eskulado yun, pero itong pinto eskulado ito. Di ba? Ayan. Eh, iba, pag malinis na kasi, pit na pit na yan. Pukin lang ng konti para maglapat ng gusto. Kalimutan mo butasan ito mga kaloy, dapat may butas to. Dumudulas kasi. Oh, ulit. Remind lang, ito may butas dapat ito. Bago natin isalpak. Dudulas, lalo na pag medyo mapurol na yung barina natin. Baka mapunta doon kamay natin. So ito lang naman yung mga paano natin. Yan. Tapos kunting kikil. Huwag natin kalimutan hindi kikilan kasi may biruta sa loob yan. Aribaba. Ano? Para lalapat ng gusto. Ngingiti yan pag hindi mo kikilan yan. Huwag yung trabahong ano tawag nito, bara-bara. Ha? Kaya trabaho natin, siguraduhin natin na malinis, pulido.
Ngayon bara-bara. Sa Bisaya, kuan kuning wa bay way ano. Sige lang ng sige. Walang ingat. Yan. So, baliktarin na natin. Kumpletuhin na natin agad sa rivets ito. So, medyo ano tayo ng space dito. Yan. Ito tayo. Ay, ilang minuto? 16 minutes. So, tamang-tama lang pala ito. Magnabuo to natin mga kaloy. 30 minutes. Oh, para sa inyo talaga itong video na to. So, panoorin nyo. Huwag nyo palagpasin. Magmula sa pag-bracket hanggang sa pag-assemble. Full video. Diba? Walang cut. Ngayon, bago natin ilagay yung ano, ihuli na natin yung gitna. Ito muna ang nasa baba muna. Kahit saan naman ang baba dito mga kaloy, kasi eskulado naman. Tapos hinati natin tong pinto. Equal yan. So tama-tama itong tatlo pala ngayon mga kaloy, masimbol ko kayo maghapon. So bukas mag-screen na tayo, ano? So abangan na rin yan yung bukas pag-screen. Ito lang yung part 2 na lang ito bukas para hindi ano ko na yung iba na siguro title niyan. Ayun. Ba? Buti na lang mga kaloy, yung lugar ko dito medyo maluwag-luwag. Medyo mapaikot-ikot. Comment lang yung gustong ano, may katanungan dyan. Pwede mag-comment. At para masagot ko kayo at maunawaan ninyo ng lubusan.
Pangalan nito ang aluminum na to, Amplimis. Tapos itong frame natin, Alco frame. Tapos lagay na natin itong divider. So ito yung nasa loob, ito yung bandang labas. So, tulad ng sinasabi ko, yung mga rivets natin kailangan tago sa bandang loob siya lagi. Ya? Kita nyo mga kaaloy, yung ano natin dyan. Diba? Fit na fit yung 45 degrees natin, diba? Yung 45 degrees natin dito. Ganda ng pagka. So ito na yung ano natin, di ba? Tutok na tutok, oh. Fit na fit yung 45 degrees natin dito. Tapos, dito na tayo sa partner niya. Sa gitna. Sa dulo. Yan. Diba? Pukpok konti. Para maglapat lang naman. Yung pukpok naman natin mga kaloy, siguraduhin nyo na dito sa kanto ng aluminum ang pukpok. Huwag dito sa ano kasi mayuyupi. O, dito mga kaloy, tag isang rivets lang muna lagay natin dito kasi baklasin pa natin ito pag nilagay natin yung amplimis niya. Abang lang tayo ng butasan na lang natin lahat yan para pagka kinabit na natin ang amplimis, ay rivets na lang, di ba? Naipit pa yung hita ko. Mahirap mga kaloy pagka hindi sanay sa short. Yan. So, yan. Kinayan. Tapos dito, isang butas lang din.
Yan, sakto. Butas. Baliktarin natin. Butasin na natin to dito mga kaloy kasi re-rivets na nga natin to pagka ano. Re-rivets na lang natin to pag nasalpakan na natin na. Yan. Dalawang butas. Yan. Diba? Napakaganda tingnan pagka tumisa rito, kantumisa dito. Lahat ng corner nakakantumisa. Pulido. Yan ang teknik mga kaloy. Okay na. Butasin na lang natin. Dalawa. O yan. So, ito na mga kaloy, buo na yung ano natin. Isang pinto natin. So, hamba na lang ang kulang nito. Asimbulin natin yung hamba pero mukhang wala na yatang oras. I-rivets-rivets lang din naman yun. Ito ang importante natin na ano, pag-assemble nito. Ito ang pinaka yung pagkakantumisa rito. Itong nasa gitna, di ba? So, tabi muna natin to.
Tapos, ito yung hamba niya mga kaaloy. So, bracket-bracketan na rin natin to. Umay, unang oras na ba? So 25 minutes. Ang ano nito mga kaaloy, kasi ito ang hindi ko pa pala nakikilan ito, nakalimutan ko kasi doon sa malayo ito nakalagay. <coughs> Tapos, sorry, excuse me. Basa pa mga kaaloy, kailangan natin ano kasi didikit yung ano dyan, ribaba pagka hindi natin punasan. So hanggang dito na lang muna itong video natin mga kaloy. Yung importante doon sa pinto natin. So nakapag-assemble tayo. So sana may napulot kayong aral ngayon mga kaloy at may natutunan sa video kong ito. At lagi nyong tandaan na huwag kalimutan lagi mag-subscribe at pagpindot ng notification bell para ma-update kayo sa video pa natin masusunod. So hanggang dito na lang muna ito mga kaloy. And paalam sa inyong lahat dyan and God bless us all.